Alam nyo ba mga sir na itong dalawang pyesa lang na to, yung minsan gumugulo sa buhay naming mga mekaniko. Ito yung tinatawag na spark plug. Minsan meron tayong mga makukulit na customer na hindi nila pinapalitan to.
Ibig sabihin, yung motor nagme-menor na. Itong isa, wala pa rin.
Bakit kamo? Eh kesyo, okay pa naman ang itsura.
So, it takes more RPM.
Meron pa naman lumalabas na kuryente. Alam nyo bang hindi yun basta-basta ganon?
Kailangan ko taasan yung RPM.
Ito naman yung tinatawag na spark plug cap.
Dito na siya sa loob.
Dito kinakabit yung ignition coil at sa kabilang dulo naman kinakabit yung spark plug. Tuturuan ko kayo dito sa video kung paano ako nagtetest ng spark plug cap.
0. Walang lumalabas. Kita niyo ba? Walang lumalabas.
Makikita nyo rito na wala siyang reading, 0.
Okay, ayan, 4.7.
Tapos nagtest tayo ng bago, merong lumalabas.
Sabi ko sa inyo, di ba?
Tara, panoorin nyo tong video.
Meron kayo marinig na mga 4.5 to 5.1 difference na.
Medyo mahaba lang, pero marami kayong matututunan. Let's go!
Yung problema nyo na hindi nyo mahuli-huling menor, Honda Click, Honda Beat, NMAX, Aerox, nagpalinis na kayo ng throttle body lahat-lahat. Pero problemado pa rin kayo sa menor nyo. Yung pala, eto lang na yung problema. Eto lang. Madalas kasi mga sir, tinitignan nyo lang yung physical na itsura ng mga components nyo. Sa spark plug, tinitignan nyo kasi porke may lumalabas na kuryente, porke okay pa yung gap, eh para sa inyo, okay pa. Sa spark plug cap naman, pag tinignan nyo to, mukha din namang okay, pero problemado na rin pala. Palyado na. Pakita ko sa inyo kung paano ko nalalaman. Meron akong pang-test sa taas. Pakita ko sa inyo. Ito na yung hawak kong spark plug kanina. Ito, palyado to. Sa Speed Up Garage or dito sa shop ko, kapag ang menor hindi namin mahuli, lagi kong unang pinapapalitan spark plug. Regardless kung 10K, 20K, odo pa lang yan, palitan natin spark plug. Testing muna. Wala naman kasing bayad yan doon sa shop namin eh. Pag wala doon yung problema, edi balik ko lang sa shop ko yung spark plug. So, tingnan natin dito, may lalabas yan na kuryente sa gilid. Hindi dapat doon lumalabas ang kuryente. Zoom natin, focus tayo onte. Okay. Ayun na. Nakita niyo may lumalabas sa gilid? May lumalabas dito sa gilid. Kasi dapat ang kuryente dito lang sa gap. Dito lang sa gap na to. Diyan. Wala dapat lumalabas dito sa pagitan. Eto pa, magdagdag lang ako sa inyo ng idea. So, pinalitan ko ng spark plug yung isang customer kanina. Magkaibang customer yung sa spark plug cap saka dun sa spark plug. So, ito, brand new to na Toyota C-Works. Makikita nyo rito na pagka-click ko ng spark plug tester, yung isa, magkakaroon na siya ng kuryente. Yan. Ayan na. So, ibig sabihin, yung motor nagme-menor na. Okay? Itong isa, wala pa rin. So, it takes more Ano, more RPM. Kailangan kong taasan yung RPM para magkaroon ng kuryente yung isang spark plug. Kaya, yung motor niya, umaandar pag binibigyan mo ng throttle, pero pag sinara mo yung throttle, pag mababa yung RPM, walang lumalabas na spark. Okay? Next naman natin, yung sinasabi ko sa inyo sa spark plug cap. Ngayon, lagi kong pinapaalala sa inyo na huwag kayong bibili ng mumurahin na spark plug cap. Not all spark plug caps are created equal. May mabibili kayong 80, 120. Yun po ay mga replacement spark plug cap. Ginagamit po siya pang karburador. Hindi po siya ginagamit pang fuel injected engine. Bakit po, sir? Kasi po ang FI na motor or ang spark plug cap na pang FI ay may tinatawag na noise suppressor sa loob. Meron siyang resistor sa loob. Dapat pag gumamit po kayo ng tester, which is gagamitin natin mamaya, meron po kayong mariread dito na 5 kilo ohms or minsan nasa range siya ng 4.8, 5.1, basta dapat meron kayo mariread na 4.8 to 5.1 kilo ohms na resistor sa loob. Ang goal nun is isuppress or pigilan yung mga sobrang kuryente na hindi dapat babalik pabalik sa ECU. Yung pwedeng mag-cause ng pagkasira ng ECU natin. So check naman natin to. Ito binunot din namin to. Ito physically, pag chinek nyo, malinis. Hindi mo pa siya paghihinalaan na ito yung problema, pero papakita ko sa inyo na sira na ito. Okay? Hindi rin ibig sabihin na 5K odo lang, 8K odo lang, 10K odo lang. Hindi po kasi pareho tayo ng dinadaanan. May lugar na malubak, may lugar na maasin. Okay? Laging binabaha yung lugar nila. Kaya minsan yung iba nagkakaroon ng premature na nasisira yung spark plug cap nila. Saka, bibigyan ko kayo na mamaya ng magandang idea kung kailan to pinapalitan. Isa-setting natin siya sa resistance. Okay? Dapat pag nilagay ko yung probes ng tester natin, meron tayong mariread na 5 kilo ohms na reading. So hopefully nakikita sa camera. Ito yung spark plug cap. Lagay ko na rito yung positive and negative probe. Wala siyang polarity kahit magkabaliktad kayo. Dapat may mariread kayong 5. Wala. 0. 0. Walang lumalabas. Kita niyo ba? Walang lumalabas. Pinapasok ko po yan. Okay, magbubukas tayo ng bagong spark plug cap. Ito from Yamaha. Presyo nito nasa 580 to 700 pesos. Depende sa kasa na mabibilan nyo. Mahal to. Itong letter V na spark plug. So tanggalin ko lang itong goma. Tapos papakita ko sa inyo yung lumalabas na resistance value.
Ayan, 4.7. Sabi ko sa inyo, di ba? Meron kayo marinig na mga 4.8 to 5.1 kilo ohms na reading ng resistor sa spark plug cap ninyo. Okay, so anong problema nito? Pakita ko sa inyo. Ayan, so bakit nagloloko yung spark plug cap na to? Ito yung walang reading sa tester natin kanina. Ang problem niya is yung screw, kung saan kinakabit yung high tension wire natin, yung ignition coil natin. Yung screw na yan, makikita nyo sa loob, ayan o, loose na siya. Loose na siya sa loob. Hindi dapat gumagalaw yan. So, bibiyakin natin siya para mapakita ko sa inyo anong nangyari sa loob. Tapos para mapakita ko rin sa inyo yung tinatawag natin na resistor sa loob ng isang spark plug cap. Kaya wala siyang reading kasi putol na siya dun sa loob. So, biyakin natin. Ayan, makikita nyo rito mga sir na yan, pinapasok siya ng corrosion. Ayan, ang color green-green na yan. Yan, corrosion yan. Water damage. Kaya ayan. Ayan, nakita nyo? Loose na siya sa loob. Loose na yung tornilyo. Ayan na. Naputol siya sa loob. Yan mga sir, oh. Ito kasi parang naka-welding yan dapat dito. Ayan, oh, pinasok siya ng kalawang. Kaya sabi ko nga sa inyo, wala sa itsura yan. Kahit na maganda yung itsura niya, pero yung panloob, walay na. Ayan mga sir, nabiyak na natin ang tuluyan. Ito yung sinasabi ko sa inyong noise suppressor. Okay, ito rin yung tinatawag natin na resistorized spark plug cap. Kasi sa loob ng spark plug cap, meron siyang, diba, sa loob nito, meron yan resistor sa loob, which is this one. So, ito yung galing dun sa kinakalawang na yan. Makikita nyo na buhay pa sana yung resistor, kaso nga lang, nagkaroon na siya ng umido. Nagkaroon na siya ng corrosion. Pag tinester ko to, tignan nyo dun sa tester dun, ayan, meron pa siyang reading, 4.834. Kaso nga lang problema is, <laughs> hindi na siya inaabot nung tornilyo na to. Kasi nagkaroon na siya ng kalawang. Wala kayong ibang paraan kundi magpapalit kayo ng bagong spark plug cap. Bukod sa spark plug na C-Works, meron na rin tayong spark plug cap. Yes, nakinig na sa atin si Toyota Tsusho, si C-Works. So meron tayong spark plug cap na letter L. Ito yung ginagamit for Honda Beat, Honda Click, mga PCX, ADV, letter L type po yung ginagamit nila. Lalabas natin to. Then, ito naman yung para sa mga NMAX, Aerox, V-type naman yung ginagamit nila. So, labas natin siya. Ito ay resistorized spark plug cap na rin. Ang maganda dito, very affordable and, syempre, premium yan. Toyota Tsusho yan eh. Ito naman yung letter L.
Both are resistorized spark plug caps. Testingin natin dito sa tester. Ito yung L-type. Ito yung para sa mga Honda Click, Honda Beat. Click 125. Uy, ang galing ah. Saktong-sakto ah. 5.007 kilo ohms. Letter L-type. Ito naman yung V-type. NMAX, Aerox, mapa V1 or V2, pwede po ito sa inyo. Ito ay meron ding resistor sa loob or noise suppressor sa loob. 5.06 kilo ohms. So, that's it mga sir. Magkano? Yung L-type is nasa 380 pesos ata if I'm not mistaken. And ito naman ay nasa 450 pesos. Mas mahal yung Yamaha ng konti mga sir. So, that's it. Sana may natutunan kayo today. Hindi lang porke mababa yung odo nyo or mataas yung odo nyo, hindi nyo kailangan magpalit nito. Ito, minsan yung sumisira ng ulo ng mga mekaniko natin. Spark plug or spark plug cap lang pala yung dahilan kung bakit nagloloko yung mga minor ninyo. So, that's it mga sir. Yes sir.